Good morning, peoples! Tada! I'm back! Okay, sa vlog na to, hindi ako tuloy-tuloy mag-voice record dahil gusto kong iparinig sa inyo yung kaingayan ng mga besties ko. Kung gaano kalakas yung tawa nila, kung gaano sila mag-away dahil lang sa TikTok. Ngayong gabi, matutunghayan nyo kung paano sila mag-away at tumawa. Enjoy watching, everyone!
Happy birthday, man, for
Hoy, sige na.
Nobody else gets me. Inside and all the crazy. Come what may. Something I never know.
Yo, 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 yo.
Sa ating dalawa.
Happy birthday po! Isang tulad mo.
Nakatawa kayo kami.
Ano, di ko madami ko.
Boten!
Dapat tatay pa lang sa gabi.
Wala kayo ni Mitang ni O, burrito, urayo.
Harold!
Isang Ruben!
Uy, ano yung palpasan niyo?
Ulit! Paulit! Nakaduma nga sa uda kami nakita ni. Nakaduma marmarda.
Paulit pa, paulit, di mo seryoso.
Ni Harold!
Kailangan nga nalulungkotan.
Ni Harold, nagsasao kami ka.
Ate MID. Ito si MID.
Kuna na ni Harold, ate gawin ta nalulungkot tong kunana, nagkatawa mo.
Nya nga, aji pay.
Gigihog ng kangungo.
Lasan ba, aday?
Aday, ka, aday, nalulungkot, mali ka magseryoso.
Siguro, tata kami ni. Seryoso.
Ay, kilatan.
Madik mo data.
Ang umak ni Rachel.
<laughs>
Di ba?
Rachel!
Ano ya? Wala na na eh.
Pero sumut lang. Ikaw na!
Happy birthday to you!
Happy birthday!
Ito ay pakinggan mo. Ang bigyan daan ang iyong kaarawan.
Happy birthday, Nesha. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, Nesha.
Okay, so kamusta ang video natin for today? Busog ba kayo sa tawa? Kasi kami, super nabusog kami sa tawa at super nabusog kami sa pakain ni Nesh. Actually, birthday ni Nesh ngayon at super binusog niya talaga kami ngayong gabi. Hindi lang sa pagkain, pati saya. Okay, so if you guys are new here on my page, these girls are my besties since senior high school. Sila yung kaibigan na for keeps talaga. Wala akong masabing iba. Okay, so after naming pumarty-party dito, itong si Tin hindi na nakapagpigil. Ay pagkatapos na pagkatapos niyang mabusog, gusto pang mag-take out ng ate niyo. Katapos ng malalakas na tawa namin dito, super pagod talaga. Alam mo yung tipong papunta ka dito na punong-puno ng energy, then pagka-uwi mo, wala ka ng energy. Iba kasi yung saya kapag kasama mo sila. Then hindi na din kami masyadong nagtagal cause may mga sarili-sarili pa kaming agendas in life. Pero hindi talaga nagpaawat tong dalawang to. Dumaan lang kami dito sa night market para bumili ng maiinom. Ayan, biglang nauhaw tong mga kasama ko kaya nag-milk tea na lang din kami. And that's all the video for today. I hope you guys enjoy this vlog. Salamat ulit sa pagsama. Bukas ulit.